Kailan nga kasi?
Kailan naging kayo? Umami ka! Mamahal na mahal mo. Wala na akong pakialam. Mm, kailan naging kayo? Kailan naging kayo?
Sabihin mo na kasi.
Yung, yung kuko ni Jessie bumabaon sa akin ang po.
Kailan naging kayo? Kailan nga naging kayo, Eliza? Tangina.
Kailan nga, kailan nga, sabihin mo na, sabihin mo na.
Kailan nga naging kayo?
Sabihin mo na. Ha?
Kailan naging kayo?
Upload mo na, gago.
Uy, oh.
Mas okay lang.
Kailan na pakita yung mukha mo? Pakita mo yung mukha mo!
Ilabas mo na.
Pakita mo yung mukha mo! Ano matutok mo sa mukha?
Itutok mo sa mukha mo tayo mo yung kamay mo nakaganon. Hayop ka.
Pakita mo, sabihin mo yung totoo!
Sabihin mo na.
Kailan naging kayo?
Aray ko, putang ina.
Oo, ayaw. Hindi naman sinasakal. Pang ina, oo.
Tangina.
Kailan naging kayo? Kailan nga naging kayo?
Para pag ganyan, pag galit.
Sa kanya, sa kanya.
Ay, hindi ba yan tanga?
Gago na.
Hindi ba ako galit niyan?
Dito mo na yung sakal mo. Yeah.
Naging kayo.
Ay, gago pag galit ko.
Sige, tayo banda.
May isa Lipat, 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 lipat.
Kailan nga naging kayo? Hindi moment ako, ay magkaganto lang naman kami.
Magaganto tayo na huwag kayo naniniwala dito sila sa ano.
Sabihin mo na kasi, friend. Ibigay mo na yung kinuha mo. Ibigay mo na.
Anong bigay mo na yung ginawa?
Ah, wala akong kinuha.
Pakita mo yung mukha mo, puta.
Oh, ang ganda ng kaibigan ko.
Oh, ito lang pala eh.
Mata, ilong, bibig. Oh, perfect.
Umamin ka na!
<laughs> Subukan.
Perfect.
Yeah.
Umamin ka na!
Perfect. Tangina na, doon naman tayo na.
Papatayin kita!
Dito sa kanila, sa kanila, sa kanila. Para pagalitan tayo, maingay doon.
Para pagalitan tayo dun sa...
Lalakad ho kami, mga kaibigan. Punta ho kami doon sa bahay nila.
Walang pakialam. Sabihin mo na yung totoo. Ma, pagin na.
Huh!
Bakit to?
Ganun. Umikot-ikot pa. Umikot-ikot pa. Uy. Oh, la, la, la.
Ay, asap. <laughs> Asap. Mga ganun-ganun pa yun.
Kaya sa ilalim pa yung shot ako. Oo.
Ay, teka lang, teka lang.
<laughs>
Natama ka, sorry ah. O, game na. O, game na.
Hi, Kat! Ay, aray ko!
Eh, bye.
Ba't yun?
O, game na. Tangina, game na.
Game, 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 game.
Ah.
May tao dito, may bukas ilaw dito, wala.
Baka, ah, mo, alam mo, may umaano sa'yo.
May tao dito, may tao dito.
May bukas ilaw dito naman.
Ay, ito na po tayo na. Aamin naman ako.
O, yun, kami ka naman pala, pinahirapan mo pa kami.
Kami ka naman mo.
Patay mo na yan.
Save mo ah.